Rebelasyon ni Katrina Ponce Enrile tungkol sa pagkamatay ni Alfie Anido. Hindi man natuloy sa pagiging artista ay may mga naging kaibigan si Katrina sa mundo ng showbiz. Isa na nga rito ang matinee idol na si Alfie Anido. Kabilang si Alfie sa binansagang Regal Babies. Kamakailan, nagpaunlak ng panayam si Katrina Ponce Enrile sa kay Korina Sanchez. Recovering from a broken heart daw si Alfie nang makilala ni Katrina sa split up nila ni Dina Bonnevie. Kwento pa ni Katrina, kalaunan ay nagkamabutihan na sina Katrina at Alfie hanggang sa naging magkasintahan. Ngunit sa kasamaang palad ay pumanaw si Alfie sa araw mismo ng kanyang birthday noong December 30, 1981. May tama ng bala galing sa baril si Alfie at ayon sa mga balitang lumabas ay nagpakamatay ito. Samantala, sumulpot ang mga haka-hakang pinatay si Alfie at hindi nagpakamatay. Di umano, may kinalaman sa biglaang pagpanaw ni Alfie si Katrina at ang pamilya nito. 22 years old lang si Alfie nang mamatay ito. Itinanggi ni Katrina ang akusasyon at idiniing walang foul play sa pagkamatay ng dating kasintahan. Ayon kay Katrina, magkasama sila ni Alfie nung araw na yon dahil kaarawan ni Alfie. Nakiusap daw si Alfie kay Katrina na payagan ito mag-enjoy at huwag maging istrikta dahil birthday niya naman. Maya-maya pa ay nagpasya muna itong matulog para magpahinga. Lahad ni Katrina, biglang nagising si Alfie at galit na galit sa kanya dahil sa selos. Kinausap ni Katrina si Alfie at sinabing uuwi na lang siya at sa loob ay nagsimulang magtalo sina Katrina at Alfie hanggang sa mauwi ito sa pisikalan at umabot sa puntong nakipaghiwalay na si Katrina kay Alfie. Kaugnay sa pulang marka na nakita sa katawan ni Alfie ay aminado si Katrina na sa kanya ito galing. Matapos ang ilang oras ay tumawag si Alfie kay Katrina at nakiusap na huwag silang maghiwalay. Ngunit nauwi sa bagsakan ng telepono ang dapat sana'y maayos na pag-uusap ng magkasintahan ng gabing yon. Nakausap pa ni Katrina ang ina raw ni Alfie nang sumagot ito sa telepono. Kwento ni Katrina, gusto niya makausap ang anak nito na si Alfie pero nagtaka ang ina ni Alfie dahil akala niya na sa Antipolo ito. Pagpapatuloy pa ni Katrina, sinabihan niya ang ina ni Alfie na parang ayaw siyang kausapin nito upang sa ganon ay maayos silang maghiwalay at biglang may narinig siyang sumigaw. Narinig pa raw ni Katrina ang kapatid ni Alfie na si Pabita na humahangos at sinabing nagpakamatay ang kanyang kuya na si Alfie. Agad-agad ay kumaripas daw si Katrina sa bahay ng aktor at agad na nagtungo kung nasaan ang katawan nito. Kwento niya, niyakap niya ang bangkay ni Alfie habang kasama ang pamilya ni Alfie sa loob ng kwarto at maya-maya ay ipinakita raw ng ama ni Alfie kay Katrina ang suicide note na ginawa ng aktor. Tandang-tanda pa ni Katrina ang nakasulat sa suicide note na "Dear Dad, I can't take it anymore. Please tell Katrina I love you." Kasama ang ama ni Alfie ay nagtungo si Katrina sa punerarya para pumili ng ataol para kay Alfie. Si Katrina rin ang namili ng damit na isusuot ng kasintahan sa huling pagkakataon. Sa puntong ito ay tinanong daw ng ama ni Alfie si Katrina kung pwede niya makausap si Gregorio Gringo Honasan na nooy tumatayo bilang Head of Security ng National Defense. Ang Defense Minister ng panahong yun ay ang ama ni Katrina na si Juan Ponce Enrile.
Gamit ang radyo ay nakausap ni Katrina si Gringo na agad pumunta para sila ay katagpuin at kasama ni Gringo na dumating ang kapatid ni Katrina na si Jack Enrile. Muli ay dinipensahan ni Katrina si Jack laban sa mga akusasyong may kinalaman ito sa sinapit ng nasirang matinee idol. Pinabulaanan din niya ang iba pang teorya na naglabasa na patuloy na pinaniniwalaan ng ilan. Maliban sa pagkakataong nasolo ni Katrina na makasama ang bangkay ni Alfie sa punerarya noong December 31, 1981 at sa prayer vigil sa unang araw ng lamay ay hindi na niya muling nakita ang mga labi ng yumaong aktor. Pinagbawalan na raw kasi siya ng kanyang ama na pumunta sa lamay at libing ni Alfie dahil na rin sa dami ng espekulasyong naglalabasan. Nakadalaw pa raw si Katrina sa puntod ng aktor sa tulong ng isang fan ni Alfie. Dumalaw pa ulit si Katrina matapos yon, subalit hindi na niya makita ang puntod ng dating kasintahan. Marahil siya ang sinisisi ng pamilya ni Alfie sa pagkamatay nito at sa huli ay sinabi ni Katrina na malinis ang kanyang konsensya at wala siyang dapat patunayan sa mga naniniwala sa mga haka-haka kaugnay sa pagkamatay ni Alfie. Diretsong pahayag pa ni Katrina, wala siyang kasalanan dahil alam niya ang nangyari at taas noo siya kahit kanino.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!